Good morning! Gising na pala ikaw? Hi! Morning, baby! Ay, ako po. Good morning po. Thank you po, Lord. Good morning, good morning. Good morning, mga kalayas. Good morning. Magandang buhay. Exercise muna po tayo. Good morning. Good morning. Sakit ang likod ko. Grabe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yeah. Okay, alright. Woo. Good morning po, good morning. So, magwawalis muna tayo ng sahig natin. Napakadumi. Okay. So, walis muna tayo ng sahig natin. Mga kalayas, every morning ito yung ginagawa ko. Winawalisan ko yung sahig para yung lalakaran ng baby ko ay hindi naman madumi. Ayan o, nangungulit na naman ang aking baby. Gising ka na pala. Agang-aga mo rin gumising. Nauna ka pa kay daddy. Oh, oh, oh. Come, come. Dito ka, dito ka. Ayan. Come here, come. Ayan, winawalis. Walis ko yung mga sahig dito, guys. At tapak ng karayom. Ayan, may karayom, oh. Ayan. Yan, every morning, yan ang ginagawa ng baby ko. Yan, nasakay siya doon sa motor-motoran niya. And then yan, ikot-ikot lang siya dito sa kwarto. Kaya kailangan natin walisan yung sahig. Anak, doon ka, doon ka, dali. Go. Yan. Okay. Ikot, ikot, ikot. Para yung sahig niya malinis.
Morning po mga kalayas. Alright. So, gagawin naman natin ngayon ay ilinisan ko ng kuko yung aking anak. Mahaba na kasi. So, tatanggalan natin ng kuko. Mahaba na. So, ikakat natin yung nail niya. Kasi sobrang haba na, oh, guys. Sobrang haba na ng nail niya. So, cut natin yung nail mo, anak. Ang haba na. Ayan. Uy. Say hi sa vlog. Hi. Hi, Felix. Hi. Hi po. Hi. <laughs> Hi, ikaw. Hi. Hi. Ano yan? Cut na natin yung nail mo, no? Ang haba na, no? Oh, matalas na. So guys, pag kayo nagka-cut ng nail ng mga baby, dahan-dahan lang, ha. Kasi madali makat nyo yung laman. Before guys, yung maliit pa yung baby ko, yung isa, si Janela, eh, ginaganito ko din siya. So, sa paa naman, nakat ko yung ano niya, yung laman niya. So, big dumugo. Kaya dahan-dahan lang po. Kung pwede, yung araw po na ikakat nyo, huwag yung gabi. Kasi nung nag-cut po ako ay gabi. Yan. Pag araw po, kitang-kita natin ang kuko. Yan.
Kain na daw.
Open mo yan. Open mo yung door mo. Door.
Ito na.
Kain na.
Opo.
Ito yung aking isang baby po. Oh, yan. Oh. Makulit din po yan. Makulit ka ba?
Hindi.
Hindi.
Opo.
Sabi nila makulit ka daw.
Ah, hindi sila nagsasalita.
Sabi ni... Hindi, tanong mo sila. Oh. Sabi nila makulit ka daw.
Nakulit po ako.
Oh.
Hindi naman nagsasalita.
Aba? Sabi ng mga followers ni Daddy. Oh, no, no, no. Sabi ng mga followers ni Daddy, makulit ka daw eh. Dito ka.
Hindi ah.
Sabihin mo sa kanila na hindi ka makulit. Dali, sabihin mo sa kanila.
Hindi po ako nakulit.
Oh, sabi nila, inaaway mo daw si Utoy eh.
Ha?
Sabi nila, yung mga followers ni Daddy, sabihin mo sa kanila na hindi mo inaaway si Utoy.
Hindi! Hindi ko po niaway si Utoy. Kapatid ko po siya.
Oh, yan. Di ba dapat love mo si Utoy?
Opo.
Dapat hindi inaaway. Oo, dito ka lang. So, dapat hindi madamot sa kapatid. Ano po? Dito ka nga.
Baka ko ako lang ng mas malaw.
Oh, dapat ay hindi madamot.
Para hindi nagalit nanay natin. At daddy natin.
Bawal ang madamot. No, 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 no. Don't off.
At nanay natin.
Dito ka lang. Dito ka, dito ka banda.
Wait lang po guys, kakain lang po na napin po daddy namin. So,
Oh, sige na.
ano na po si Utoy. So, lalabas na po siya. O, yan. Lalabas na po din ako. Bye guys.
Oh, don't cut, don't cut. Oh, ano ka na? Be-breakfast ka na?
Opo.
Okay. Sabi mo, breakfast.
Breakfast na po kami.
Oh, sabihin mo sa kanila, magbe-breakfast ka na.
Mag-breakfast na po tayo.
Okay.
So, kakain muna po tayo guys. And, ano bang tawag dun guys? Ano bang tawag?
Ano bang ulam natin?
Sinigang at ano,
Oh. Dito ka, dito ka. Huwag ka tumucha. Dito, dito. Anong ulam natin?
pansit.
Okay. Kakat ko rin yung nail mo mamaya, ha?
Yan po guys.
Ayan, oh. Ha?
Ngingitin daw yung ano ko.
Ayan, oh. Dito lang. Kasi malapit ka lang dito.
Ito po mama. Ito po sa atin ko.
Hindi mo na ng kuko ni Utoy. Sige na, breakfast ka na doon. Susunod na kami ni Utoy.
Mamaya.
Punta na kami ni Utoy doon.
Susunod po daw sila Butoy at daddy ko. Bye-bye po guys. Apish.
Sige na, breakfast ka na.
Nag-apil pa ako ganun eh.
Lakad na doon. Breakfast. Mauna ka na mag-breakfast.
Ayun, dede ko. Wow, wow.
Yan. So, nakat na po natin yung sa hands niya. So, sa feet naman. So, ang haba na ng mga kuko niya, oh. Yan. Dahan lang po. Baka madala. Hi, muna na, hi. Hello, good morning po. Good morning, Kalayas. Good morning. <clears throat> Lagi po siyang nauunang gumising sa amin. Agang-aga. Tapos, ang gagawin po niya, kukunin niya na yung bote niya, yung bottle niya. Tapos yun, papatimpla na po siya ng gatas. Ganun po siya. Pag every morning nagigising siya.
Tapos pagkatapos niya pong dumede, sumasakay na siya doon sa motor-motor niya. Nagpi-play na. Then ang gagawin ko, pagka-play, magigising na yan. Oh, sasakyan na yan, sasakyan niya na yung ate niya, gigisingin na niya. Alin man sa amin. Ganun po siya. Di ba, Hotoy? Di ba? Say hi ka dun. Hi ka sa kanila. Hello po. Ano, nag-hi naman pala. Good boy pala yan eh. Good boy ka ba? Good boy ka? Apo, good boy? Hmm? Good boy? Good boy ka? Good boy?
Papa.
Papa? Daddy? Si Daddy, Daddy. Dali, tawag mo si Mama. Mama! Tawag mo, Mama. Call mo si Mama. Mama!
Mama!
Oh, Mama! Mama! Ay, Mama, Mama! Call mo si Mama, Mama! Daddy! Yan, dali. Mama Sol! Hello po! Mama Sol! <laughs> Si Utoy na makulit. Dali, kiss muna daw, kiss muna, kiss muna, kiss. Uy, kiss muna daw si Mama Sol, kiss muna. Kiss muna daw si Mama Sol. Uy, nguso na naman yan. Okay, tapos na. Breakfast na tayo. Ha? Bye-bye na dun, bye-bye na. Bye-bye na po. Bye-bye na po sa inyo. Bye-bye. May breakfast na po ako. Next naman si ate, ka-cut ko naman din yung nail niya, no? Para malinis yung mga kuko niya, no? Alright. Okay. Let's go. Let's go. Oo, let's go. Go, go, go. Let's go. Kiss muna, kiss. Kiss muna, kiss. Kiss muna. Kiss muna, gusto muna, gusto. Mwah!